Unang Pagbasa Pagbasa mula sa Aklat ng Henesis Mas mahal ni Israel si Jose sa ibang mga anak sapagkat matanda na siya ng ito'y isinilang. Iginawa niya ito ng damit na mahaba at may manggas. Tinamdam ito ng kanyang mga kapatid at ayaw nilang pakisamahang mabuti si Jose Nasa sikay ang mga kapatid ni Jose at doon inaalagaan ang kawen ng kanilang ama. Sinabi ni Israel, gumayap ka at sumunod sa iyong mga kapatid. Sumunod si Jose at natagpuan ang mga kapatid sa Doton. Malayo pa siya inatanaw na ng mga ito. Dagkaisa silang patayin siya. Sinabi nila, ayan na ang mapanaginipin. Patayin natin at ihulog sa balon at sabihin si nila ng mabangis na hayop. Tingnan natin kung ano ang mangyayari sa kanyang mga panaginip. Narinig ito ni Ruben at binalak na iligtas si Jose. Sabi niya, huwag, huwag nating patayin. Huwag natin siyang pagbuhatan ng kamay, ihulog na lamang natin sa balon. Sinabi niya ito sapagkat ang balak niya ay iligtas ang kapatid. Paglapit ni Jose, hinugdon nila ito at inihulog sa isang tuyong balon. Habang sila'y kumakain, may natanaw silang pangkat ng mga Ismail Itang mula sa galaan. Ang kanilang mga kamelyo ay may kargang mga gagawin pabango na dadalhin sa Egypto. Sinabi ni Judas sa kanyang mga kapatid, Wala tayong mapapala kung patayin natin ang ating kapatid. Mabuti pa ipagbili na lamang natin siya sa mga isma alita kaysa ating saktan. Siya ay kapatid din natin. Laman ng ating laman at dugo ng ating dugo at sila ay nagkasundo. Nang malapit na ang mga mga nalakal, Iniaho nila si Jose at ipinadbili sa halagang dalawampung pirasong kilap. At si Jose dinala ng mga ismang alita sa Ehipto. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tubunan. Bunitain ng malugod ang dakilang gawa ng Diyos. Sa lupain nila'y mayroong paggutom na ipinarating itong Panginoon kung kaya nagdaok sila sa pagkain. Subalit ang Diyos sa unahan nila ay may sugong lalaki. Tulad ng alipin, ibinenta nila ang batang si Jose. Bunitain ng malugod, ang dakilang dawa ng Diyos. Mga paan ito'y nagdanas ng hirap nang ito'y ipanghaw. Pati leeg niya'y pinapagkwentes ng koryar na bakal hanggang sa dumating ang isang sandali na siya'y subukin. Nitong Panginoon na siyang nangakong siya'y tutubusin. Bunitain ng malugod, ang dakilang dawa ng Diyos. Ang kinasangkapan niya isang hari, siyang magpalaya. Pinalaya siya nitong haring ito na namamahala. Doon sa palasyong tahanan ng hari pinapamahala. Sa buong lupain, si Jose ginawa niyang katiwala. Bunitain ng malugod ang dakilang gawa ng Diyos. Awit pambungad sa mabuting balita, pag-ibig sa salibutan ng Diyos ay gayon na lamang. Kanyang anak ibinigay upang mabuhay kailanman ang nananalig na tunay. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo, Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga punong seldote at matatanda ng bayan, Pakinggan ninyo ang isa pang talinghaga. May isang taong nagtanim ng ubas sa kanyang bukid at ito'y binukuran niya. Pumawa ng pisaan ng ubas at nagtayo ng isang mataas na bantayan. Pagkatapos, kanyang iniwan sa mga kasama ang ubasan at siya'y nagpumus sa ibang lupain. Nang dumating ang panahon ng pitasan, pinapunta ng may-ari ng ubasan ang kanyang mga alipin upang kunin sa mga kasama ang kanyang parte. Ngunit sinunggaban ng mga kasama ang mga alipin, binugbog nila ang isa, pinatay ang ikalawa, at binato naman ang ikatlo. Tinapunta uli ng may-ari ang mas maraming alipin, ngunit gayon din ang ginawa ng mga kasama sa mga ito. Sa kahuli-huli ay pinapunta niya ang kanyang anak na lalaki. Igagalang nila ang aking anak, wika niya sa sarili. Ngunit nang makita ng mga kasama ang anak, sila ay nag-usap-usap. Ito ang tagapagmana. Hali kayo. Patayin natin ang mapasa at inang kanyang mamanahin kaya't siya'y sinunggaban nila, inilabas sa ubasan at pinatay. Pagbalik ng may-ari ng ubasan, ano kaya ang gagawin niya sa mga kasamahang iyon? Sumagot sila. Dilipunin niya ang mga buhong na iyon. At paaalagaan ang ubasan sa ibang kasama na magbibigay sa kanya ng kaparte sa panahon ng paminitas. Tinanong sila ni Jesus, hindi pa ba ninyo nababasa ang talatang ito sa kasulatan? Ang batong itinakwil ng mga tagapagtayo ng bahay. Ang siya naging batong panulukan. Ginawa ito ng Panginoon. At ito kahanga-hanga. Kaya nga sinasabi ko sa inyo. Hindi na kayo ang paghaharian ng Diyos kundi ang bansang maglilingkod sa kanya ng tapak. Narinig ng mga punong saserdote at ng mga parisiyo ang mga talinghagan ni Jesus at naunawaan nilang sila ang pinatatamaan niya. Dadaktin sana nila siya, ngunit natakot sila sa mga tao sapagkat kinikilala ng mga ito na propeta si Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon Pinupuli ka namin Panginoong Jesus Kristo.